Maraming nakatagong sugar or asukal sa mga everyday foods natin at hindi natin napapansin itong mga nakatagong sugar kaya marami nagkakasakit. Maraming may diabetes, sakit sa puso, tumataba dahil sa hidden sugars in food. Okay? Ano ba problema pag napaparami tayo ng matatamis? Pag ganito kasi, obvious na matamis, di ba? Asukal, donut, cake, ice cream, alam mo matamis. Pero pag yung sugar nakatago, minsan hindi natin namamalayan, high sugar pala yon. Pag nasobrahan ng matatamis, maraming senyales. Okay, pwedeng tumaas ang blood sugar, diabetes, yan, no, nangingimay ang paa, nagkaka-eczema, mga rashes, mga pimples, at iba pa. Maraming benepisyo kung titigil natin yung pagkain ng matatamis or at least mababawasan natin. Kasi ito nga mga bad effects ng sobrang sugar. Number one, magkaka-diabetes. Ayon sa pag-aaral, kahit isang lata lang ng soft drinks, one soft drinks a day lang, oh, tataas na yung diabetes risk mo. Pati memory mahina, memorya, mas nagkaka-Alzheimer's disease kasi nakakabara din ang mga ugat natin sa utak. Masisira ipin, di ba? Obviously, mga bata, sira ipin sa sugar. Pati sa hika, may pag-aaral. Yung mahilig sa soft drinks, iced tea, matatamis, mas nagkakahika ang bata. Heart disease, so sakit sa puso, hindi lang maalat ang bawal, high blood, pati matatamis. Kasi pag maraming matamis, nagiging overweight. Pag mataba, pwede mag-fatty liver. Yung taba, pwede mabalot din yung puso ng taba, pati heart disease. Mas overweight, mas naka-high blood. Pati yung mga gut flora natin, yung mga good bacteria sa tiyan, nagkakaproblema din pag mataas ang sugar. Increased cancer risk, okay? Dahil sa obesity, esophageal cancer, endo- endometrial cancer tumataas. Mas tumatanda. Mas maraming asukal, matatamis, mas tumatanda. Pati sa mukha yan, no? Advanced aging. Pag maraming sugar, pati higher cholesterol. Okay, so yan ang mga bad effects. Bukod sa binanggit ko, anxiety and depression. Okay, mga bata, pag pinakain nyo ng matatamis, ayan, tatakbo sandali, may sugar high. After ilang hours, biglang manghihina sila. So, up and down ang mood nila kasi nga biglang tataas yung blood sugar nila.
Ano mga senyales na nasusobrahan ka na sa sugar? Lagi ka na naghahanap ng matamis, craving for sugar and carbs. Napapagod yung katawan mo, up and down ng mood. Minsan malakas, minsan mahina. Weight gain, tumataba. Madalas magkaroon ng trangkaso, ng sipon, mahina ang, ang immune system. Yung panlasa mo, lagi naghahanap ng matamis. Foggy brain, ah, hindi gaano makaisip, at maraming skin problems, pimples at eczema. Ito po, bukod sa binanggit ko, ito yung mga problema. Maraming sugar nakatago, yung mga salad dressing. Yung mga salad dressing, ranch dressing, Thousand Island sauce, ang daming sugar niyan. Kahit ketchup, may mga sweet blend ng ketchup, marami. Barbecue sauce, maraming sugar. Yogurt, healthy ang yogurt, pero yung mga commercial yogurt, ang daming sugar. Pag nilagay nila po sa pakete sa supermarket na low fat, no cholesterol. Pag low fat, no cholesterol, malamang ang taas ng sugar nun. Kasi para magkaroon ng lasa, dadamihan ng sugar. Mga bars, energy bars, kahit anong mga bars, usually ang daming sugar niyan. Diba? Pasta sauce, instant oatmeal, coleslaw, diba? Ang daming sugar. Siyempre, iced tea, soft drinks, yung mga raisins, obviously, sobrang tamis mga yan. Hindi ko sinasabi huwag kumain, alamin lang natin na maraming sugar yan. Yung mga muffin na masasarap, mga pastries, di ba? Ang tamis rin nun. Buttery pa. Yung mga palaman, ayan oh, ang daming sugar na yan. O flavored latte, yung mga kape ng ang daming nilalagay na whipped cream, asukal, gatas, bagel. Okay, apple sauce, ketchup, barbecue sauce, orange juice. Alam nyo yung lemonade, di ba? Masarap ang lemonade. Ang daming sugar ng lemonade. Kasi nga po, masyado maasim yung lemon. Dapat lemon water ka na lang maasim. Para mainom yung lemonade, marami siyang sugar lalagay. seven teaspoons. Soft drinks, kahit yung mga fruit juice. Prutas, healthy. Kung prutas mismo. Pero pag ginawa ng juice, i-check nyo ang daming added sugar niyan. Kahit orange juice na mga commercial preparation, maraming added. Yung prutas, mas maganda. Pwede uminom, pero maraming sugar. Yun ang problema natin. Mga fruit shake, di ba? Marami bumibili ng fruit shake, lalagyan ng syrup. Yung syrup, puro asukal yon. So sabihin nyo lang fifty percent syrup o twenty-five percent. Hayaan nyo na medyo matabang. Di bali na maraming ice, medyo matabang, at least hindi siya gano'n nakakataba. So pag ganito ang hilig nyo, syempre gusto mo chocolate with caramel, i-try natin unti-unti, either maliit na maliit lang kakainin mo o ililipat mo dito sa prutas na strawberry, orange, kiwi.
Kung mahilig ka talaga sa donut na hindi naman healthy, puro sugar yan, puro carbohydrates, liitan mo na lang yung slice. Siguro one eighth na lang. Mas maganda yung salad, tapos suka lang ang, ang dressing mo. Skin, ayan no. Pag maraming sugar, ang daming pimples, di ba? Pimples, eczema, kulubot, maraming problema. Discoloration sa mukha. At syempre, ang problema nga, pag maraming sugar, pwede magkaroon ng diabetes at tinatawag na metabolic syndrome. Heart disease, high blood, diabetes, fatty liver, P C O S, polycystic, ito, ovarian syndrome. Diba, pag overweight, mas nagkaka-P C O S. Cancer, dementia, Alzheimer's, lahat yan problema ng overweight at maraming sugar. Maraming negative effects ang sugar, hindi lang sa matanda, pag inumpisahan natin sa bata. Kaya mga bata, madalas masakit ang tiyan, hindi makafocus sa school, kailangan may matamis. Pag nagutom, may chocolate bar. Kaya nahihina immune system, nagkaka-diabetes, eczema, linked to asthma, sinabi ko na sa inyo, at minsan may food allergy. So kahit bata, dapat pipigilan sa sobrang matatamis. Pag tumaas na ang blood sugar, pag may diabetes na, eh, yan ang mga sintomas. Laging nauuhaw, inom ng inom ng tubig, na, nangingimay ang kamay at paa, tumataas na blood sugar, ihi ng ihi, nagugutom at lumalabo ang mata. Nakita nyo marami nakatagong sugar tulad na sinabi ko, ayan o, sa lemonade, oh, ang daming sugar. Soft drinks, marami talaga, lalo na yung twelve ounces, eh, siguro mga twelve teaspoons of sugar yan. Iced tea, sports drink, energy drink, lahat yan. Tubig lang talaga. Kung gusto nyo, lemon water, lemon lang. O kalamansi lang, maasim lang. O tsaa, pwede rin naman. Pag kape, try nyo black coffee o konting sugar lang. Pag three in one na yung coffee, matamis talaga yon. three in one is masyado matamis. Yan, o. Yan ang dami ng kutsaritang asukal ang may soft drinks, walo. Cereals, yogurt, to, pitong kutsaritang as asukal din. Muffin, no? nine teaspoons of sugar, kaya masarap. Iced tea, oh, ten teaspoons of sugar. Yan talaga pampataas ng blood sugar. Mas maganda salad, kung pwede yung suka lang na sauce. Ah, bawasan itong mga gusto natin, maliit na maliit na piraso lang, tubig na lang, bawasan din yung alcoholic drinks kasi mataas din sa calories ang alcoholic drinks. Dapat sapat ang tulog, mas puyat, mas naghahanap ng matatamis, mas nag-exercise, mas okay. Mahirap yung iniisip mo lagi kinakain mo. Healthy carbohydrates lang, iwas sa sugary food, sa mga sa fast food, diba lagi may soft drinks, eh. Baka pwede tubig na lang, bottled water.
Or eat more fruits, okay? Hindi lahat ng prutas pwede. Ang pinakamagandang prutas lang sa diabetes at kung ayaw mo masyado maraming sugar, apple, pears, tsaka suha. Suha, apple, pears, pwede yan. Saging, pwede pa konti-konti. Orange, pwede-pwede na rin. Pero ang mataas sa sugar, grapes, mango, pineapple, uh, pakwan, medyo mataas yun. Lalo na pag overripe. Pag yung prutas mo talaga hinog na hinog, mas mataas sa sugar. So, pwede ka naman kainin. Mas healthy pa rin, pa rin naman itong prutas compared sa fruit juice, pero konting hinay-hinay lang. Pero apple, pear, suha, pwede po yan. Itong mga iba, pakwan, pinya, pwede naman eh. One slice, walang problema. One to two slice. Better pa rin ang prutas compared sa mga juices. Kasi yung prutas maraming fiber. At least may fiber siya. Kung mahilig kayo sa ice cream, ano ba to? Sa cake, baka pwedeng toasted bread na lang. Mahilig sa coffee na tatlong kutsaritang asukal, baka black coffee na lang. Mahilig sa soft drinks, lemon water na lang. Malalaking chocolate, maliit na lang na bar. Mahilig sa orange juice, dalandan na lang. Mahilig sa ice cream, baka popsicle na lang, mas konti. So, pwede natin ilipat-lipat. Okay? Uminom ng tubig, bawasan lang yung pagkain, unti-unti natin babawasan. Dark green leafy vegetables, pinakamaganda. Kangkong, ampalaya, mga talbos, lahat yan, malunggay, pwede. Konting bawas lang, ingat lang sa starchy vegetable. Ano yung vegetable na nagpapataas ng blood sugar? Yung dapat hinay-hinay. Potatoes, hinay-hinay. Corn, patatas, corn, kalabasa, green peas, konting hinay-hinay. Okay? Pero itong mga broccoli, mga iba, pwede po. Kasi itong mga starchy, syempre, pag patatas, parang kanin din yan eh. Nakakataas din ng blood sugar. Ito yung sinasabi ko, apple, pear, suha. Low glycemic index. Okay? Dapat sa pagkain may karne, sa kanin, wag sobrang daming carbohydrates, at itong mga gulay mas maganda. Avocados, pwede rin. Unti-unti po yung pagbawas ng sugar. Kasi pag binigla natin din, ayan o, pag binigla mo, nadidepress, nagkakaroon ng sugar withdrawal, nanggigigil din masyado. And more exercise, syempre, more exercise, actually, mas hindi ka gugutumin at mas bababa din yung blood sugar nyo. So mag-ingat tayo sa mga hidden sugars sa pagkain tulad nito. Salamat po.